Ayan na guys, nagluto ako ng uh, pang, pang spaghetti na ano yan, noodles guys. Ayan, di ko alam kung anong pangalan ko dyan.
Ito ko ngayon ng ito. Ito yung ilalagay ko, hipon. Sinisipon ko kamatis, at yung sibuyas, at ang bawang.
Ayan, may pina, ano na, dairy cream yan guys. O, yan, lagay natin tong uh, bawang. Wala akong magawa sa buhay na walang, wala kaming merienda. Ito na lang gawin ko kasi mayroon naman kami dyan ng pasta na ano. Kasi may nagbibigay dito kasi may ba, magbubukas ng ano dito, yung grocery. Binigyan kaming card tapos may kapalit. At nilagay ko na rin yung hipon. Ganyan lang guys. Dinisa ko sa dairy cream para malasa. Mm. May tao, Mar. Ayan guys. Tapos sabay na natin yung kamatis.
Ano yan?
Masarap to.
Flavor?
Mm. Ang lalaki ng hiwa ko pala ng kamatis guys. Dapat maliliit lang. Lalakihan kong hiwa. Timpla natin, lagyan natin ng paminta. Magic sarap. Hindi mawawala para masarap. Mm. Haluin lang natin guys. Anong tawag sa inyo guys pag ganitong luto? Ako di ko alam kung anong tawag nito. Basta gusto ko lang ganitong luto kasi di ako mahilig sa spaghetti. Ang carbonara naman, magastos naman yun. Gaganito lang. Pang tipid-tipid lang ba? Kasi may binili naman yung asawa ko na hipon. Ayan guys, lang ang luto ko guys. Tapos ihalo mo lang ganon. Oh. Merienda ng anak ko. Ayan lang guys, oh. Halo-haloin lang natin. Mm.
K F C sa labas?
Hindi ko alam kung anong luto, anong tawag dito sa luto nito guys. Ganyan lang pakaluto ko guys. Guys, magmerienda na tayo. Ayan ang aking niluto. Oh. Ginisa ko lang to sa dairy cream guys. Para may merienda yung mga anak ko. Parang pansit canton lang. Mm. Ang lami. Sarap. May sahog na hipon. Ang lami kayo guys. Mm. Sarap. Mm. Kain tayo guys. Merienda sa hapon. Mm. Hipon. Mm. Lami. Malasa kasi. Ginisa sa dairy cream. Lami kayo. Mm.
Ang daming hipon. Meron pa dito guys. Ah. Mm. Ayan ang niluto ko guys. Masarap. Ginisa ko sa dirikin. Mm. Tapos kamatis. Mm. Mm. Lami ba ya? Yung asawa ko nagtitinda pa. Yung mga anak ko na kumakain na. Masarap guys. Lami. Hindi ko alam kung ang pangalan nito. Basta ginisa ko lang. Pero masarap. Hindi ko alam kung anong mga tawag. Ayan na guys. Tapos na tayo. Mm. May nag-iantay sa akin sa labas. Madali akong kumain. Mm. Lami. Ay, Lamar! Mm. Sarap guys. Mm. Boss pa. Mayroon pa. Mm. Kaya hipon, hindi ko masyado kinain yung hipon. Yung asawa ko na lang. Bye-bye guys. Thank you for watching. Salamat. Salamat sa nanonood. Tapos ang ating merienda hapon. Bye-bye.